Los Angeles, California, September 12, 1997, alas 11 ng gabi, tahimik ang gabi. Sa loob ng isang malaking gusali sa Industrial District ng Los Angeles, ang mga gwardiya ng Dunbar Armored Facility ay abalang binibilang ang milyong dolyar na perang kinolekta mula sa iba't ibang negosyo sa buong lungsod. Mga bag ng pera mula sa bangko, kasino, at malalaking tindahan, lahat ng ito ay nakaimbak sa loob ng matibay na vault. Sa labas, walang kakaiba. Tila isa lamang ordinaryong gabi. Ngunit sa dilim ng isang eskinita malapit sa gusali, may isang van na kulay puti ang nakaparada. Sa loob nito, anim na lalaki ang tahimik na naghahanda. Ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng itim na ski mask. Tahimik. Kalmado. Matagal na nilang pinaghandaan ito. Ang leader nila, si Allen Pace III, isang 32 taong gulang na dating Regional Safety Inspector ng mismong kumpanya, Dunbar Armored. Siya ang may pinakaimportanteng kaalaman sa loob ng pasilidad. Alam niya ang iskedyul ng mga gwardya, ang blind spots ng mga kamera, at ang tamang timing para umatake. Isang buwan bago ang operasyon, nagdesisyon si Allen na ang oras ay dumating na. Matagal na siyang nagbabalak, ngunit ngayon ay sigurado na siya. Sa tagal ng kanyang serbisyo sa Dunbar, nakita niya kung gaano kahina ang seguridad tuwing gabi ng Biyernes. Bihira ang audit. Mababait ang mga gwardya. Walang inaasahang magnanakaw. Lumapit siya sa limang taong pinagkakatiwalaan niya, mga kaibigang matagal na niyang kakilala mula pa sa kanilang kabataan sa Compton. Hindi sila mga propesyonal na magnanakaw, pero sapat ang tapang nila. At higit sa lahat, tiwala si Allen na hindi siya ipagkakanulo ng mga ito. Isa sa kanila ay si Eric, isang dating security guard na marunong sa firearms. Si Eugene, ang mekaniko. Si Freddy, ang lookout. Si Terry, ang muscle. At si Charles, ang driver. "Kung magtatagumpay tayo dito," sabi ni Allen sa kanila sa isang warehouse meeting, "tayo ang makakagawa ng pinakamalaking armored car robbery sa kasaysayan ng Amerika. Walang barilan. Walang patayan. Lahat ng kilos, eksakto." Linggo-linggo silang nagkikita. Dito pinag-aralan ni Allen ang layout ng gusali gamit ang mga larawang lihim niyang kuha habang nagtatrabaho. Isinalarawan niya ang oras ng pag-ikot ng mga gwardya, pati na rin kung aling pintuan ang laging bukas tuwing gabi. "Gagamit tayo ng duplicate key," sabi ni Allen habang ipinapakita ang blueprint ng facility. "Ako na ang bahala rito. May spare ako mula sa training ko dati." Ang plano, papasok sila sa pasilidad ng madaling araw kung kailan inaayos ang vault para sa susunod na araw. Alam ni Allen kung paano i-bypass ang mga motion sensors, at sinigurado niyang walang CCTV na aktibo sa loob ng critical na oras. Si Eric ang inatasang agawin ang mga armas ng mga gwardya.
Si Terry at Freddy ang magtatali sa kanila. Si Eugene at Charles ang magbubuhat ng pera palabas. Lahat ay may kani-kanyang tungkulin. "Tatagal tayo ng 18 minuto sa loob. Wala nang sobra pa," babala ni Allen. Dumating ang September 12, 1997, bawat isa sa kanila ay tahimik. Ang tensyon sa van ay ramdam na ramdam. Ang tanging maririnig ay ang paghinga ng anim na lalaking nakasuot ng itim at may dalang mabibigat na gear. "Time check," bulong ni Allen. 11 oras 58 minuto 1. Sa presisong oras, bumaba sila mula sa van at dumaan sa side entrance, isang pintuan na alam ni Allen na palaging walang alarm. Ginamit niya ang kanyang duplicate key at sa ilang segundo, nakapasok sila. Mabilis ang mga pangyayari. Agad na pinuntahan ni Eric ang dalawang gwardiya sa break room. Walang putok ng baril. Gamit ang baril niya, tinutukan niya ang mga ito habang si Terry at Freddy ay nilagyan ng duct tape ang bibig at kamay nila. Walang sigaw. Walang laban. Sa loob ng vault, gumamit si Allen ng special code para buksan ang unang pinto. Sa loob nito ay daan-daang bag ng cash, dolyar, tseke, coins, lahat handang ipadala sa bangko kinabukasan. "Move!" sigaw ni Allen habang pinapaspas ang pagbubuhat ng mga bag. Gumamit sila ng mga wheeled carts. Sa loob lamang ng 18 minuto, nakapuno sila ng isang delivery truck. Sa pagtataya ni Allen, higit US$18 milyon ang kanilang nadala. Sa huling segundo, sinigurado niyang walang naiwang ebidensya. Nag-spray sila ng ammonia sa paligid, nagpalit ng sapatos, at isinara ang vault. At sa isang kisap mata, nawala na sila sa dilim ng gabi. Kinabukasan, nagulat ang buong staff ng Dunbar facility. Ang vault ay mukhang hindi napasok. Walang sirang pinto. Walang putok. Pero nang buksan ito, halos lahat ng laman ay nawala. Hindi nila maintindihan. Paano ito nangyari? Tumawag sila ng Federal Bureau of Investigation. Agad na sinuri ang mga CCTV. Ngunit halos wala silang nakita. Maraming kamera ang off. Ang natitirang footage ay wala namang kahina-hinala. Nang tanungin si Allen, na noon ay wala na sa trabaho dahil tinanggal ilang linggo bago ang pagnanakaw, wala siyang koneksyon ayon sa mga papeles. Wala rin siyang criminal record. Malinis. Wala ring fingerprints o witness. Mismong ang mga gwardya na tinutukan ay walang maibigay na konkretong deskripsyon ng mga salarin. Sa buong investigasyon, isa lang ang malinaw sa mga otoridad, propesyonal ang gumawa nito. Sa isang lumang bahay sa Pasadena, nagtipon ang anim na magnanakaw. Sa gitna ng sala, inilatag ni Allen ang bungkos ng pera.
Halos hindi magkasya sa mesa. Bagong-bago. Mainit pa sa bangko. Halos US$18 9 milyon. Ngayon ang pinakaimportanteng bahagi, ani Allen. Bago natin ito galawin, kailangang malinis. Nagplano sila na maghintay ng ilang buwan bago gumastos. Gumamit sila ng mga front business, car wash, maliit na repair shop, at underground poker games para ipasok ang pera sa sirkulasyon. Ang iba, itinago muna sa mga safety deposit box sa iba't ibang lugar. Ngunit kahit gaano kahusay ang plano, may isang bagay na hindi nila kayang pigilan, kasakiman. At sa katahimikan ng mga linggo matapos ang tagumpay, unti-unting pumasok ang panganib. Dahil sa isang pagkakamali ng isa sa kanila, magsisimula ang pagbagsak ng kanilang plano. Lumipas ang ilang linggo matapos ang matagumpay na pagnanakaw. Sa panlabas, tahimik ang lahat. Walang naiulat na lead mula sa Federal Bureau of Investigation. Sa mga mata ng publiko, isang misteryo ang pagnanakaw, perpekto, malinis, walang bakas. Pero sa loob ng grupo, hindi lahat ay kampante. Si Charles, ang driver, ang unang nagpakita ng kahinaan. Hindi siya sanay maghintay. Isang buwan pa lang, bumili na agad siya ng bagong sport utility vehicle na cash ang bayad. Walang loan, walang trabaho. Isang kapitbahay ang nakapansin at nagtaka. "Charles, akala ko nasa repair shop ka pa rin?" Tanong ng isang kapitbahay. May sideline lang ako ngayon," palusot niya. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, unti-unti na siyang kinakain ng takot. Lalo na't sinabihan sila ni Allen na huwag gumastos ng malaki agad. Pero huli na. Ang kanyang ingay ang magiging simula ng investigasyon. Ang testimonya ni Eugene ang unang pako sa kabaong ng plano ni Allen. Ibinigay niya ang buong detalye, sino ang kasama, paano nila pinlano, saan nila dinala ang pera. Isa-isa, tinukoy niya sina Charles, Eric, Terry, Freddy, at syempre, si Allen Pace. Nang malaman ito ni Allen, agad siyang nagtago. Gumamit siya ng mga alias at umikot sa iba't ibang estado. Pero alam niya sa sarili niya, hindi habang buhay siyang makakatakas. Ang Federal Bureau of Investigation, gamit ang testimonya ni Eugene, ay kumilos ng mabilis. Isa-isang inaresto ang mga kasamahan ni Allen. Si Freddy, na noon ay tahimik sa isang probinsya, ay hinuli habang natutulog. Si Terry, na nagtago sa San Diego, ay naaresto sa isang club habang nagkakasayahan. Sa huli, si Allen na lang ang natitirang malaya. Pebrero 1, 1999, halos 2 taon matapos ang heist, nakatanggap ang Federal Bureau of Investigation ng tip mula sa isang motel manager sa Houston, Texas. Isang lalaking kahawig ni Allen Pace ang nag-check-in gamit ang pekeng ID, pero kapansin-pansin daw ang kilos nito, laging alerto, hindi palabati, at palaging may dalang bag. Nagtalaga ng task force. Matapos ang ilang araw ng surveillance, kinumpirma nilang si Allen nga ito. Sa madaling araw, hinarang nila ang buong motel at sapilitang pinasok ang silid ni Allen. Hindi na siya nakalaban. Tahimik siyang sumama. Sa kanyang silid, natagpuan ang ilang libong dolyar na cash, ilan dito ay may security tape pa rin ng Dunbar Armored. Ang hari ng pinakamalaking armored car robbery sa kasaysayan ng Amerika ay tuluyan ng nahuli. Sa korte, isa-isa silang humarap. Ang lahat ay umamin sa kasalanan, maliban kay Allen, na hanggang huli ay nagsabing wala siyang pinagsisisihan. "Kung may babaguhin man ako," sabi niya sa korte, "siguro pipili ako ng mas matinong kasama." Bawat isa sa kanila ay nahatulan ng 8 hanggang 24 na taon sa kulungan. Si Allen, bilang utak ng operasyon, ay nahatulan ng 24 na taon. Hindi naibalik ang kabuuan ng ninakaw. Ayon sa Federal Bureau of Investigation, halos $10 million pa rin ang nawawala hanggang ngayon. Hindi nila alam kung nasaan na ito, itinago ba, ipinamigay, o nailusot papunta sa ibang bansa. Ngunit sa kabila ng tagumpay ng plano, ang pagtataksil, kasakiman, at kawalan ng disiplina ang siyang nagbunyag sa kanila. Sa kasaysayan ng mga krimen, iisa ang sinasabi ng mga matagal nang investigador: walang perpektong krimen. Maaaring madelay ang hustisya, maaaring magtagal ang pagkakaresolba, pero sa dulo, ang kasalanan ay laging lumulutang. Ang Dunbar Robbery ay isa lamang patunay na kahit gaano katalino ang plano, isang maling hakbang lang, isang mamahaling sasakyan, isang kayabangang galaw, ay sapat para magiba ang lahat. Si Allen Pace, na minsang naging empleyado ng kumpanyang kanyang ninakawan, ay ngayon ay simbolo ng katalinuhan at kasakiman na nauwi sa pagkabigo. At habang ang milyon-milyong nawawalang dolyar ay patuloy pa ring pinaghahanap hanggang ngayon, isa lang ang tiyak: ang itim na ginto ay may kapalit at iyon ay kalayaan. Sa palagay ninyo, kung hindi nagtaksil ang isa sa kanila, makakaligtas kaya si Allen Pace at ang kanyang grupo? I-comment nyo ang inyong sagot sa baba, gusto naming marinig ang opinyon niyo. At kung mahilig ka sa mga kwento ng tunay na krimen, misteryo, at kasaysayang nakakakilabot, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook page at i-subscribe sa YouTube channel para sa susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.